Hi mga ka-farmers, welcome back to my channel, Razel Ka Farmers Mix Vlog. Andito kami ngayon mga ka-farmers sa kaibigan ko. Oh, nagpasulda, pasulda mga ka-farmers. Manood kayo. Itong kababata ko mga ka-farmers ay nalisa, parang bibi. Oh. Tingnan nyo. Ito mga ka-farmers, si Teloy nandito sa Sikupong nakatira. Pag may mga lisa kayo, punta nyo dito. Hanapin nyo lang si Teloy. Namasada ng tricycle ito araw-araw.
Apas apas. Apas kamot, apas sa kwan. Malas sa kwan, bulad.
Panoorin, panoorin nyo mga ka-farmers.
Oh, pabilin, gamay nga bikil lagi hilantad ka. Hilantad ba ko gabi eh. Init mo ka? Oh, katulog. Daghan kay paminaw ko ba sa akong lawas.
Si Teloy Ariola, magaling na maghilot mga ka-farmers. Nandito lang sa before sa Taytayan sa Sikupong.
Did you speak the exact words? Look, maybe I didn't say every single little tiny syllable, no, but basically I said them, yeah. Dung-eating fool! Thou hast doomed us all! When thou misspoke the words,
Pag mayroong mga problema sa mga pamilya nyo, eh mayroong mga lisa-lisa, hanapin nyo lang si Teloy Ariola. Araw-araw na masada ng tricycle ito.
The book still possesses the power to send you back, but to us it is useless.
Oh, panoorin nyo mga farmers.
Terrible hunger for the Necronomicon, and it will come here.
Isa gini siya.
Niya to eh, hiluton ko Teloy.
Hmm.
One time na ko. Ay, so nandughan ako nga lain na, maginawa ko sakit.
Ita.
Isa ka tirada, awa na, umpawan. Yukas pa mo nina.
Ita.
Kasa ba na?
Kay kay sakit di kayo kulawan.
Paraan para hindi niya masaktan ang nanay mo. Tay, pasensya na po kayo. Ano yung ginawa mo, Santino?
Panoorin nyo mga ka-farmers, oh. Ganyan si Teloy magsulda, magsubay sa mga kaugatan natin.
Tugtin karon.
Downy back with twenty-four hour perfume. Kahit pawisan ka pa. Si Por, bunso, pero breadwinner. Laging bigay todo, laging extra. Someday, aasenso. Si Por, bunso, pero breadwinner. Laging bigay todo, laging extra. Someday, aasenso. Pero for now, naghahabol ng pangarap. Kaya go lang ng go. Para sa mga sobrang extra tulad niya, ang Rebisco Crackers may pasobra din. Dahil special ka, extra laki.
Mubitok, ito.
Extra dami. Todo. Rebisco Crackers, may pasobra dahil special ka.
Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early.
Sabi ni Doc, unahin ang immune system.
Sabi ni Doc.
Immune Pro. Kanang bahagi ito.
Ini mo pinakasakit sa tanan. No? No. Ako lagi nagbuhanan oh.
Yung mga lalaki naghahanap sa akin. Hindi yun dahil sa ninakaw ko.
Di ba namrag na ikaw mo to siya na daw?
Mga kusog niya, sirado kaayo.
Ha?
Mga kusog niya, gipanuhot.
Ah, lagi. Mo lagi na nga aguroy gud siya.
Ah, igo. May tama si mamo. Igo siya? Asa siya na igo, Nard? Ah, pwede pa nga.
Tigat, tigat balik.
Pero, igagaw ng Daniel, Nard. Pero Daniel.
Ginagawa mo rito? Hindi ka pwede makita dito.
Ginagawa mo ng tama ang trabaho mo, Jason. Wala sana ako dito.
Mga ka-farmers, pag kailangan nyo ng tulong ni Teloy ha, hanapin nyo sa terminal
Aro. Nan?
Bayawan Santa nga ruta. Pag hindi nyo makita doon sa terminal ay puntahan nyo sa Sikupong.
Nan?
Magtanong-tanong lang kayo. Pag mayroon kayong kailangan kay Teloy, mga ganitong sitwasyon mga ka-farmers, mga panuhot, lisa-lisa. Oh.
Hanapin nyo lang dito sa Sikupong. Kilalang kilala itong kaibigan ko mga farmers.
May ni kinahikap na nimo ni mapawan ni ni.
Hanggang dito na lang mga ka-farmers. Panoorin niyo itong video na to simula hanggang dulo. May, may mapulot kayong aral dito. Thank you. Bye-bye.